Ano ang apostille at bakit to need kapag apply ka sa Czech Republic?
Hi! Paano daw kumuha ng apostille? So, requirements to pagdating sa apostille. Ano muna ba itong apostille? Ang apostille po is kailangan natin to kapag tayo ay pupunta dito sa Czech Republic. Ito ay ginagawa sa ating diploma, ginagawa to sa ating police clearance, and ginagawa to sa ating NBI clearance. Siyempre, dalawang klase to. Okay? I-explain ko lang sa inyo. Kung kayo ay ex-abroad, na nasa 3 years kayo nandito sa Pilipinas, kung kayo ay below 3 years ha, kung kayo ay hinihingan ng inyong agency ng apostille police clearance, kailangan nyo una, kailangan nyo po na humingi ng request letter sa Czech Embassy. Yan yung una. Anong ginawa ko before? Nag-email ako. Kaya hinanap ko kay Mr. Google ang email ni Czech Embassy. Pero, meron sila ngayong bagong ruling na I'm not sure kung applicable to sa lahat. Pero, meron sila ngayong bago na kapag kukuha ka ng request letter kay Czech Embassy is kailangan po ang agency nyo mismo ang magre-request sa kanila nun. So, hindi ko alam yung bago na yun, pero yun lang yung nakarating sa akin. So, isa yan na requirements sa pagkuha ng apostille, police clearance. Next natin, syempre, tawag ka kay, saan ka ba kukuha? Japan ba? Taiwan ba? Or something Saudi? Or bahala ka na kung saang lupalop man yan, nakukuha ka. Tawag ka sa embassy nila, magpa-appointment ka. Yan. And then, pag nakapagpa-appointment ka, so saan mo mahahanap ang number? Huwag niyo akong tanungin dito. Tanungin niyo po si Mr. Google, alam niya lahat. Kasi ganun lang din ang ginawa ko dati doon sa pagpapa-apostille ko ng aking Japan Police Clearance. So guys, remember, kapag nagpunta kayo doon, sa lahat ng transaction nyo, pakikipag-usap nyo, huwag nyong kakalimutan ang salitang apostille. Iba po ang police clearance lang at iba ang apostille police clearance. Pag sinabi na police clearance lang, kailangan mo pa siyang idaan sa abogado. Kapag sinabi na apostille police clearance, hindi mo na kailangang makipag-negotiate sa abogado. So, kung gusto nyo na police clearance lang ang kunin nyo at gusto nyong makipag-usap pa sa kung sino Poncio Pilato na abogado, wala pong problema. Yun nga lang, pera. So, kailangan nyo ng pera para sa pagbibigay nila nung hinihingi nyo na request. So, yun yung kaibahan niya, no? Now, gaano siya katagal? Kapag Kapag Taiwan, medyo mabilis lang. So, minsan, kaya mo siyang kunin ng 1 to 2 weeks. Depende yan sa nag-ayos sa inyo. Okay? Pero kapag Japan, dahil nga ako ay sa Japan, 2 to 4 months. So, yung akin is 2 to 4 months, pero mag 4 months na, hindi pa rin siya dumarating. Okay. So, ang next natin, so, syempre, dahil meron na kayong apostille, so, okay na yon. Pagkatapos nun, meron pa tayong isa pang ia-apostille. Ha? May isa pa tayong i-apostille. Ang i-apostille natin is ang ating NBI clearance. Anong unang gagawin? Kung kayo ay ex-abroad, below 3 years sa Pilipinas, or first timer, ngayon lang mag-a-apply papunta sa ibang bansa, para po sa inyo ito. At kung kayo ay 3 years pataas, ay kailangan nyo rin to. So, in short, lahat ng mag-a-apply dito sa Czech Republic, kailangan nyo tong i-comply. Una, NBI apostille. Paano kinukuha ang NBI apostille? Siyempre, una mong gagawin, kukuha ka ng NBI clearance. Pag tinanong doon, syempre, travel abroad. Kasi, syempre, may mga local, di ba? So, nakalagay doon, travel abroad ang iyong reason ng pagkuha. Second, meron ka ng NBI clearance, di ba? Hawak mo na NBI clearance mo. Punta ka kay Google. Hanapin mo si dfa.gov.ph. Or, hanapin mo sa Google ang NBI apostille. Lalabas yung DFA something ganyan, kung saan man DFA yan. Hindi po lahat ng DFA ay tumatanggap ng apostille. So, kailangan nyong magpa-appointment sa kanila. Sa akin dati, ako po ay sa Alabang, nagpaganon. Meron sa Manila, meron din sa ibang karatig na probinsya natin. Depende yan kung yung inyong DFA na malapit sa inyo is nag-a-apostille sila. Kaya kailangan nyo ng appointment. No appointment, wag po kayong pumunta. Hindi kayo i-assist. I assure you, hindi po kayo i-assist pag wala kayong appointment. Now, ano ang requirements kapag nagpunta ka doon sa pagpapa-appointment? After na nakapagpa-appointment ka na ng NBI mo, anong requirements? Unang requirements, kailangan mo po ng tatlong Xerox copy ng iyong passport. At pangalawang requirements, kailangan mo ng PSA birth certificate.
Next na requirements, meron pa sila doon hinihingi minsan na ID. ID picture. So, akin kasi before is meron na ako kaya hindi ko siya masyadong matandaan kung ano yung ginamit ko. Basta, hiningian din kasi ako nila ng ganon. And then, after nyan, kailangan nyo mag-produce ng 200 pesos kung kayo ay nagmamadali. So, ibig sabihin, 2 days lang gusto nyo nang makuha. Pero, kung kayo naman ay hindi nagmamadali, it's normal thing lang. So, 100 is enough. Pwede nyo na po ang 100 pesos. So, yung sinasabi kong hindi nagmamadali is possible nasa 1 week ang processing niya. Pero yung expedite kasi is 2 days lang. Kinabukasan, pwede mo na siyang makuha. So, 200 pesos naman yun. Now, syempre, meron ka ng NBI apostille. Diba? Ibibigay na yun sa'yo. Ibibigay nila ang iyong NBI apostille. Meron ka na ring apostille ng iyong police clearance kung ikaw ay ex-abroad. Kung ikaw hindi ex-abroad, hindi ka po compliance ng apostille police clearance. NBI clearance lang ang iyong kailangan ipa-apostille. Now, we have also the diploma. So, ito, hindi ko to na-try. Pero, pwede nyo rin siyang i-consider kung sakali na diploma. So, meron kasing iba na, paano to? Iba na mga agency na kumukuha po ng apostille ng diploma. So, kapag ganun ang case nyo, ganun din ang gagawin nyo, sa DFA din kayo mag-appointment. So, ganun din. Same lang din nung sinabi ko about dun sa NBI. So, same na same lang din. Pero hindi ko siya na-try, sabi ko nga sa inyo, kaya hindi ko siya ma-elaborate ng diretso from the very start kasi hindi ko siya na-try. Ang amin kasi before, way back 2022, is yung sa akin is dahil ex-abroad ako, yung apostille police clearance ko galing dun sa bansa na pinagtrabahuhan ko. And the second one is yung NBI ko. So, yun yung dalawa ko na ipina-apostille at that time. So, sana nakatulong sa nagtanong sa atin kung paano daw ang pagpapa-apostille. And sana malinaw po yung naging explanation ko. So, kung meron ka mang tanong, so at nagmamadali yung tanong mo, sa YouTube channel po natin kayo magtanong dahil yun talaga is tutok ako sa YouTube channel natin. So, yun lamang and have a nice day.